A century ago, tenant pa rin sila. Anak ka ng... Hindi pwede yung ganun. Not because this is not a brief for the rich or for the poor. It's just for practical reason that I said there is always a time. Always, uh, there's always a time na ikaw mayaman, pobre, very healthy and sickly. And you have uh, uh, wants and plenty. It's always to say, live happily or moments of sadness sa buhay mo. Death, ganun. There's always a time to be born and a time to die. A time to surrender and a time to keep. Let go. Kasi ako, ibibigay ko talaga. Kung nandyan na ang proclamation and they are named there, they should be placed in the possession of the land. No, no postponement, no nothing. Ibalik mo o isauli mo sa tao. Years ago, para sa lahat yon. But because of special connection or you happen to be in America, well, it ain't now. We have to, yan lang din ang paraan. That is the only way to make a headway dito. Make the N P As irrelevant sa buhay ng Pilipino. Ano ba, ano ba silbi mo dito? Sige ka lang hingi. Sige ka lang patay. Oh, but sila lang ba makabigay ng lupa? Ah, mga promise na that I will give land reform. Oh, bakit ako? Hindi ako makabigay ng lupa sa kapwa-tao ko? Sira ang ulo ko. So, inunahan ko na, ayan na. All those that are uh, considered uh, beneficiaries, I will place them in deposit. Pupunta ako ng Sagay. Sa ayaw ninyo mga mayaman naman, hindi, walang pakialam, ibigay ninyo yan kasi yan ang batas. Total, hindi ko batas yan eh. Batas yan ni Cory Aquino. The problem is pati siya nagkaroon ng problema. So kung nandyan yung ba, bitawan mo. Ikaw ay may Marcos. Ilang bang ektarya, bitawan mo na yung kalahati. At tutulong kami sa iyo. Pagka, di ako nagkampanya, puna nandito naman, anang. Pagka-senador, Imee Marcos.
Wala ko sinabing botohin mo sila, ha? I never said that. Pakilala ko lang, nandito eh. At Senador J B Ejercito. Yung kapatid niya, kayo na ang bahala. Ito ba si no, mga Mangudadatu? What I like is that mayaman to, punta ka ng Mindanao, as far as your eyes can see. Uh, they are into the biggest factory ng palm oil. Ang laki ng factory na endless ang palm oil. They have helped the pero one thing ang gusto ko, the Mangudadatos never, never really, wala silang naman. They, they, they participated in arming, tapos magulo. They stayed lawful, obedient to the laws, and participated fully. Pa, um, ugali nga nito mga to. Wala na di, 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 no, distinction doon ng Moro o Christian. Pare-pareho ng ugali. But one thing is that they were dedicated uh, Filipinos. At sila yung hindi talaga luma. Hindi nagulo. Instead, uh, improve the scenery of the place. Dong Mangudadatu. Total, marami man yan, dose. Bigyan natin yung mga kapatid nating Muslim. At least maski isa lang para uh, ngayon, ang problema natin sa China, nandito pa ang si Bong Go. Bong Go! Alam mo ito, <laughs> hindi nyo kilala to. Ito si Bong Go, Batanggenyo ito na Bisaya. La Salle graduate yan. Marunong talaga yan. Pero kasi aid-aid lang, assistant. So he never rose to become very popular. Pero kung sabihin mo sa trabaho at honesty, you know, during my term as mayor at sa ngayon, he handled millions of man, dumaan. Wala akong nakita na kumuha yan maski piso. Tatanungin mo yung mga si uh, John Anyo pa. Magdala ako ng pera sa ano, buksan ko yan.
Para just to say, ito ha, ito, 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 ito. Ito po, operation, ito intelligence. Dinala ko pera doon, si Bong yan nagakarga. Kunin yan dito overnight. Dala-dala niya yung pera. But you know, baski isang sentabo, wala akong ano sa kanya. At ang gusto ko kay Bong, he has acquired the ethics of his Chinese father. May, may inyugan itong... At ito siya, totoo lang, Batanggenyo to. Tesoro yung barong. At kung yung mga taga Mindanao, yung pinaka-biggest printing press sa Davao, kanila yan. Ito, what drove he may be sa ano, sa, kasi ang talagang assistant ang ano ko, pareho ng pulis nito ni Sophia, pulis, pero naglaro sila ng basketball, gipasahan niya ng bola. Pagsalo sa bola, diretso tumba, patay. Di nandoon ako sa punerarya, ay puro pulis yung kasama ko. Yun man sanang aid ko. Siya man ang namatay. So, sabi ko sa punerarya, sabi niya, Mayor, ako na lang ang mag, to take, to take the place of si Jimmy Halili. He was a soldier, si lieutenant. Sabi niya, ako lang in the meantime, maghanap ka pa. So, alam ko, kasi ang tatay nito, Alulo. Kaibigan ko si Augusto Tesoro, naglalaro ng golf, dinaanan ng N P, pinaril sa bunganga. Kaya ito siya is really for government. No question about it. May semento yan, dinad-, sentimento dinadala, but I'm sure that gano'n rin, gusto lang niya na yung peace. So, believe ako dito sa trabaho. Kita mo sa kampanya, lilipad on sa inyo, pumaga pagkahapon, nandyan na sa Davao. Ganon ang matyaga sa trabaho. Kung trabaho lang ang gusto ninyo, alam mo, mag-isip kayo sa Senado. Tignan ninyo dyan. Kontento kayo? I mean, are you happy with those guys there? Sabihin pa, hapara-hapa, eh, wala man akong ano dyan. Basta, basta ako, gano'n. Eh, baka sabihin ninyo kay Chinese to, yung tatay niya. Pero Batanggenyo to. At marunong ito magsalita. Kaya lang, hindi, hindi nga ano pa na, na bandera. So, ewan ko kung baka masubukan ninyo.
Uh, Batanggenyo na Bisaya talaga to, to sa wala na yung pagka-Chinese niya. You know, my fa- grandfather was also Ilam. Chinese. Ganun. To si Bong, trabahante. Ngayon, kung gusto ninyo ng yan, mga naiwan, ako hindi ko masabi, pero kayo ba, Pilipino? I'm addressing you, hindi as vice mo. Isipin naman ninyo, yung, yung, yung mag-ambisyon yan.